Disclaimer, ang kwentong ito ay hango sa mga tunay na karanasang isinalaysay ng mga nakasaksi sa isang baryong may mga lihim na hindi kayang ipaliwanag ng agham. Ang ilang bahagi ay binago upang mapanatili ang pagkapribado ng mga tauhan. Layunin ng kwentong ito na maghatid ng aral, takot, at pagninilay tungkol sa kabutihan at kasamaan na patuloy na umiiral sa ating paligid. Sa isang liblib na baryo sa Samar, tahimik ang buhay ng pamilya ni Rico, isang simpleng binata na lumaki sa piling ng kanyang ina, si Aling Nena, isang mabait na mananahi. Ngunit isang umaga, bigla na lamang itong hindi nagising. Malamig ang kanyang katawan at may itim na likidong lumabas sa kanyang bibig. Nataranta ang buong pamilya. Wala namang sakit si Aling Nena, kaya't hindi nila maipaliwanag ang nangyari. Dinala nila ito sa health center, ngunit ayon sa nurse, normal naman daw ang pulso at tibok ng puso, parang tulog lang, ngunit hindi nagigising. Kinabukasan, nagsimulang maramdaman ni Rico ang kakaibang presensya sa bahay. May mga yapak sa labas tuwing hating gabi, at naririnig niya ang mahihinang tawa ng babae. Isang gabi, nakita niya ang anino ng matandang babae sa may puno ng saging, may hawak na bote at parang may sinasalin sa lupa. Kinabukasan, nag-umpisa ng pag-usapan ng mga kapitbahay na baka kinulam si Aling Nena. May nagsabing si Aling Sean, isang kilalang mangkukulam sa kabilang purok, ang may kagagawan. Ngunit nang harapin ni Rico ang matanda, ngumiti lamang ito at nagsabing, hindi lahat ng sakit, kayang gamutin ng dasal. Doon nagsimula ang kaba, ang takot, at ang desperasyon ni Rico. Wala na siyang ibang maisip kung hindi kung paano maililigtas ang kanyang ina bago ito tuluyang mawala. Nang mawalan na ng pag-asa si Rico sa mga albularyo ng baryo, biglang dumating ang isang estrangherang babae. Isa siyang dalaga na tinatawag ng mga tao bilang Alona, maputi, mahinhin, at may kakaibang liwanag sa mga mata. Ayon sa chismis, siya raw ay isang batang manggagamot na lumaki sa piling ng mga ermitanyo sa kabundukan ng Guiuan. Wala siyang pamilya at kumikita lamang sa pagtulong sa mga taong biktima ng kulam at sumpa. Dumating siya sa bahay ni Rico nang walang paanyaya. Nakatayo lamang siya sa harap ng pinto habang hawak ang isang maliit na sisidlan ng langis at isang pulang tela. Ang kanyang tinig ay banayad, ngunit matatag, alam kong matagal nang pinagmamasdan ng mga nilalang ang bahay na ito. Kung papayag ka, tutulungan ko kayo, ngunit kailangang wala ni isang hahadlang. Sa simula, nagduda si Rico. Isang dalagang tila kasing bata lang niya, paano makagagamot ng kulam? Ngunit nang ipinatong ni Alona ang kanyang kamay sa noo ni Aling Nena, biglang nanginig ang katawan ng ina at may boses na bumigkas ng salitang hindi nila maunawaan. Napaatras si Rico sa takot, ngunit si Alona ay nanatiling kalmado, tila sanay na sanay sa ganitong pangyayari. Matapos ang ritual, pinahiran niya ng langis ang bawat sulok ng bahay at naglagay ng dahon ng sambong sa bintana. Bago umalis, iniwan niya ang mga katagang, may mga mata sa paligid. Huwag kayong magbukas ng pinto kapag may kumatok sa pagitan ng alas dose at alas tres ng madaling araw.
Mula noon, nagsimulang magbago ang hangin sa paligid ng bahay. Ang mga kaluskos ay mas lumakas, at ang mga aso ng kapitbahay ay walang tigil sa tahol tuwing gabi. Ngunit kapansin-pansin, tuwing nandyan si Alona, tahimik ang lahat. Parang takot sa kanya ang mga nilalang na nagtatago sa dilim. Isang gabi, habang nagbabantay si Rico, narinig niya ang pag-awit ni Alona sa silong. Isang matandang himig na hindi niya maintindihan, ngunit sa bawat nota, tila gumagaan ang paligid. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may pag-asa silang mabawi ang kanyang ina. Ngunit lingid sa kanya, may ibang nilalang na nagmamasid kay Alona, isang nilalang na matagal nang gustong agawin ang kapangyarihan niya. Dumating ang unang gabi ng paggagamot, ang gabing babalikan ni Rico sa buong buhay niya. Mahimbing na tulog ang kanyang ama't mga kapatid, ngunit siya'y nanatiling gising, pinagmamasdan si Alona na nag-aayos ng mga halamang gamot, langis, at kandila sa ibabaw ng mesa. Ang amoy ng kamangyan ay umalingasaw, at ang paligid ng bahay ay tila napuno ng kakaibang lamig. Tahimik si Alona habang nagbubulong ng mga dasal sa wikang hindi pamilyar. Ang kanyang mga mata ay nakapikit, at sa bawat galaw ng kanyang kamay ay parang may humahaplos sa hangin. Biglang umihip ang malamig na hangin sa loob ng bahay, at sa sandaling iyon, nagsimulang umungol si Aling Nena, ang ina ni Rico. Ang dati nitong walang buhay na katawan ay biglang nanginig, at mula sa kanyang bibig ay lumabas ang itim na usok, amoy bulok na karne. Napatakip sa ilong si Rico, ngunit hindi niya maiwasang mapatingin kay Alona na tila walang takot. Hawak ang isang pirasong puting tela, pinahid niya ito sa noo ng ina. Sa bawat pagpahid, may mga bakas ng uling at dugo ang lumilitaw. Ilang sandali pa, nakarinig sila ng mahinang pag-iyak, hindi mula kay Aling Nena, kundi mula sa ilalim ng bahay. Dahan-dahang yumuko si Alona, parang nakikinig sa boses na nagmumula roon. Maya-maya, bigla siyang sumigaw ng, "Lumayas ka. Hindi mo na siya pag-aari." Sabay sindi ng pitong kandila na kulay itim at pula. Sa bawat sindi, parang lumalakas ang ugong ng hangin, at naramdaman ni Rico ang bigat sa kanyang dibdib. Gusto niyang tumakbo pero parang may pumipigil sa kanyang paa. Ang ina niya ay biglang napadilat, ang mga matay puti, at ang boses ay hindi kanya. "Hindi mo ako mapapaalis, babae." Ang tinig ay mababa, parang dalawang boses na nagsasabay. Ngunit hindi umatras si Alona. Itinaas niya ang kanyang kamay, sabay bigkas ng orasyon. Sa iglap, nagliwanag ang paligid, at ang itim na usok ay unti-unting sumingaw palabas ng bahay, papunta sa madilim na kagubatan. Pagkatapos ng lahat, bumagsak si Alona sa sahig, hingal na hingal. Lumapit si Rico at inalalayan siya, ngunit ngumiti lamang ito at mahina niyang sinabi, "Isa pa lang iyon, may tatlo pang espiritong nakagapos sa kaluluwa ng nanay mo." Habang tahimik na bumabalik ang liwanag ng gabi, napaisip si Rico, anong klaseng laban ang sinimula ng dalagang ito? At bakit tila mas pinoprotektahan siya ng mga anino kaysa saktan? Kinabukasan, matapos ang unang gabi ng paggagamot, unti-unting nagkaroon ng kulay ang mukha ni Aling Nena.
Nakakakilos na ang kanyang mga daliri, at kahit hindi pa muling nagigising, ramdam ni Rico na may pag-asa. Ngunit kapansin-pansin na tila lalong nanghihina si Alona. Maputla siya, laging tulala, at sa tuwing tinatanong ni Rico kung ayos lang siya, isang ngiti lamang ang isinasagot nito. Isang hapon, habang pinipiga ni Rico ang mga basang damit sa may poso, napansin niyang may mga sugat sa braso ni Alona, parang kagat ng hayop. Nang tanungin niya ito, saglit lamang itong tumingin sa kanya at marahang nagsabi, "May mga nilalang na hindi natutuwa kapag tinatanggal ko ang kanilang mga bihag. Kahapon, habang nagdadasal ako, may pumasok sa bintana, isang aninong walang mukha. Dito siya kumapit." Nagulat si Rico, ngunit hindi na siya nakapagsalita. Nang gabing iyon, naupo sila sa may labas ng bahay, sa ilalim ng punong balete. Doon, inamin ni Alona ang matagal na niyang lihim. Isinalaysay niyang hindi siya ordinaryong manggagamot. Bata pa lamang daw siya nang makakita siya ng mga nilalang ng ibang daigdig, mga engkanto at aswang na nag-aanyong tao. Noong una, akala niya ay mga anghel ang mga ito, sapagkat tinuruan siya ng dasal at binigyan ng kakayahang makita ang hindi nakikita ng iba. Ngunit nang tumanda siya, napagtanto niyang ginagamit pala siya ng mga ito upang makuha ang kaluluwa ng mga taong nalalapit sa kamatayan. Nang tanggihan ko silang paglingkuran, ani Alona, sinumpa nila ako. Sa bawat paggagamot ko, may kapalit, unti-unting kumukuha ng lakas ang mga nilalang sa paligid ko. Kaya't bawat buhay na naililigtas ko, isang bahagi ng sarili ko ang nawawala. Tahimik si Rico. Hindi niya alam kung matatakot ba siya o maaawa. Ngunit sa likod ng mga mata ni Alona, nakita niya ang tapang at kabutihang hindi niya pa nasasaksihan kahit kanino. "Bakit mo ginagawa to kung alam mong mawawala ka?" tanong niya. "Dahil kung hindi ko gagawin, lalong lalakas ang mga gaya ni Luningning," tugon ni Alona. "Siya ang dahilan kung bakit nagdurusa ang iyong ina." Mula noon, nagpasya si Rico na samahan si Alona sa bawat ritual. Hindi niya alam kung anong panganib ang kakaharapin nila, ngunit alam niyang hindi na siya basta-basta lalayo sa dalagang handang ialay ang buhay para sa iba. Sa gabing iyon, habang umiihip ang hangin sa ilalim ng buwan, narinig nilang muli ang tinig ng mangkukulam, isang mahinang halakhak na nagmumula sa kagubatan. Ang laban ay magsisimula na. Lumipas ang ilang araw mula nang malaman ni Rico ang lihim ni Alona. Akala niya'y unti-unti nang gagaling ang kanyang ina, ngunit isang gabi, biglang bumalik ang mga kakaibang pangyayari. Nagising siya sa tunog ng malalakas na kaluskos sa bubungan, kasabay ng pag-alulong ng mga aso sa paligid. Nang sumilip siya sa bintana, nakita niya ang mga ibong kulay itim na paikot-ikot sa kanilang bahay, mga uwak na tila may bantay na masama. Biglang sumigaw si Alona mula sa silid ni Aling Nena. Tumakbo si Rico at nadatnan niyang nanginginig ang kanyang ina habang naglalabas ng itim na likido mula sa bibig. Pinipigilan ni Alona ang katawan nito habang nagdadasal ng sunod-sunod. "Bumalik siya," sabi ni Alona na may halong takot.
Si Luningning. Si Luningning, ang matandang babae na matagal nang pinaghihinalaang mangkukulam sa baryo, ay muling nagpakita matapos ang maraming taon. Noon pa man, kilala siya bilang isang manggagamot din, ngunit sinasabing nakipagkasundo raw siya sa mga itim na espiritu upang palakasin ang kapangyarihan niya. At ngayon, gusto niyang makuha muli ang kaluluwa ni Aling Nena bilang kabayaran sa isang matandang kasunduan na hindi nito alam. Kinabukasan, habang nagbabantay si Rico, may dumating na isang matandang babae sa kanilang bakuran. Nakasuot ng maitim at sa kanyang mga kamay ay may dala-dalang palayok at balot ng tela. Ngumiti ito ng mapait at nagsalita ng mabagal, "Magandang araw, Alona. Matagal kitang hinintay. Alam kong darating ka rin sa dulo ng daan." Tila huminto ang oras. Ang hangin ay lumamig at ang mga ibon ay tahimik na lumipad palayo. Si Alona ay dahan-dahang lumapit, hawak ang isang rosaryo na gawa sa buto ng santol, at ang kanyang tinig ay matatag, "Hindi mo na siya makukuha, Luningning. Hindi mo na malilinlang ang mga kaluluwa ng walang malay." Ngumiti ang mangkukulam, sabay tawa ng malakas, isang tawang dumagundong sa buong baryo. "Kung ayaw mong ibigay, ipaglalaban ko. Ngunit tandaan mo, babae, ang kapangyarihang hindi galing sa dilim ay madaling mapundi." Pagkatapos ay biglang sumingaw ang alikabok sa paligid, at naglaho si Luningning na parang usok. Naiwan si Alona na nanghihina, at si Rico ay halos hindi makapaniwala sa nasaksihan. Kinagabihan, habang nag-aayos si Alona ng mga dahon at langis, sinabi niya kay Rico na hindi pa tapos ang laban. Babalik siya bukas ng gabi, anya. At kapag dumating ang hating gabi, kailangan nating maging handa. Nagsindi si Alona ng tatlong kandila sa altar at tinuruan si Rico ng mga dasal na dapat banggitin sa oras ng panganib. Ngunit sa kabila ng lahat ng paghahanda, ramdam nila pareho, ang darating na gabi ay magiging pinakamatindi sa lahat. Dumating ang gabing kinatatakutan nina Alona at Rico. Makapal ang ulap, walang buwan, at ang hangin ay parang may dalang mabigat na enerhiya. Tahimik ang buong baryo, ngunit ang mga aso ay walang tigil sa tahol. Tila alam ng mga hayop na may masamang espiritung dumarating. Sa loob ng bahay, nakapwesto si Alona sa tabi ng higaan ni Aling Nena. Sa kanyang paligid ay nakalagay ang mga kandila, dahon ng sambong, asin, at isang lumang krus na gawa sa balete. Si Rico naman ay nasa gilid, hawak ang rosaryong iniabot ni Alona. Anumang mangyari, sabi ng dalaga, huwag kang lalapit sa gitna. Manatili ka lang sa liwanag. Eksaktong alas dose ng gabi, lumamig ang hangin. Biglang napundi ang isa sa mga kandila. Mula sa labas ay narinig nila ang mabagal na yabag ng paa, isa, dalawa, tatlo, papalapit sa kanilang pintuan. Kasabay nito ay ang mababang tinig na kumakanta ng lumang awitin. Bukas ang pinto, anak, may dala akong gamot, nanginginig si Rico. Boses iyon ni Aling Sean, ang matandang kilalang kasama ni Luningning.
Ngunit alam niyang wala itong karapatang pumasok. Pinilit niyang hindi mag-ingay. Biglang bumukas ng kusa ang pinto at pumasok ang malamig na hangin. Sa gitna ng dilim, lumitaw si Luningning, nakaitim, may dalang itim na manok sa isang kamay at maliit na palayok sa kabila. Ang mga mata nito ay pulang-pula, at ang tinig ay parang may dalawang boses na nag-uusap sa loob. "Hindi mo ako mapipigilan, Alona," sabi ng mangkukulam. "Wala ka ng karapatang biktimahin ang mga inosente," tugon ni Alona. "Ang panahon ng dilim ay tapos na." Itinaas ni Luningning ang palayok at binasag ito sa sahig. Mula roon ay lumabas ang makapal na usok, at sa loob nito ay lumitaw ang anyo ng tatlong nilalang, itim, payat, may mahahabang kuko at ngipin. Ang mga ito ay sumugod kay Alona, ngunit iniharang niya ang kanyang kamay at nagsimulang magdasal sa wikang lumang-luma. Ang mga kandila ay biglang nagliyab, mas maliwanag pa sa dati, at ang mga nilalang ay napaatras. Sa gitna ng labanan, sinubukang tumulong ni Rico. Itinaas niya ang rosaryo at sumigaw ng Diyos ang tanglaw ng lahat ng nilalang. Ngunit sa halip na umatras, isa sa mga nilalang ay tumalon sa kanya. Bago pa siya makagat, hinawakan ni Alona ang halimaw at sa isang iglap ay lumiyab ito hanggang sa maging abo. Subalit, kapalit ng kanyang lakas, biglang nanghina si Alona. Bumagsak siya sa sahig, at habang nakaluhod si Rico sa tabi niya, nakita niyang si Luningning ay unti-unting nagiging anino, parang usok na lumulubog sa lupa. Ngunit bago tuluyang maglaho, nagsalita ito, isang buhay ang kapalit ng kalayaan. Handa ka bang magbayad, Alona? Ngumiti lamang si Alona, mahina ngunit matatag, kung iyon ang kailangan para sa liwanag. At sa sandaling iyon, muling kumulog at ang buong baryo ay tila yumanig. Pagkatapos ng matinding alitan, bumagsak ang lahat sa katahimikan. Ang usok na bumalot sa paligid ay unti-unting naglaho, at ang liwanag ng mga kandila ay kumikislap na parang pagod na rin sa labang natapos. Si Rico ay nakaluhod sa tabi ni Alona, hingal na hingal, nanginginig at punong-puno ng luha. Nakita niyang nangingisay ang dalaga, at sa bawat paghinga nito, tila may lumalabas na liwanag mula sa kanyang katawan. "Alona, tama na, sapat na, buhay pa si inay," pakiusap ni Rico, nanginginig ang tinig. Ngunit mahina lamang na ngumiti si Alona, habang pinagmamasdan ang mahimbing na pagtulog ni Aling Nena. Sa sandaling iyon, dahan-dahang gumalaw ang kanyang mga labi. "Hindi pa tapos, Rico. Ang kaluluwa ng iyong ina ay hindi pa ganap na ligtas. Kailangan kong ibalik ang bahagi ng sarili kong liwanag sa kanya." Inilabas ni Alona ang isang maliit na sisidlan ng langis, ang parehong langis na ginamit niya noong unang gabi ng paggagamot. Binuksan niya ito at ibinuhos sa mga kamay niya. Nang magsimula siyang manalangin, lumitaw ang malamlam na liwanag sa paligid. Ang hangin ay tumigil at ang mga anino sa paligid ng bahay ay biglang naglaho. Ngunit habang tumatagal ang dasal, lumalakas ang pag-ikot ng hangin sa loob ng silid.
Si Rico ay napayakap sa ina niyang walang malay. Mula sa katawan ni Alona ay lumabas ang malagintong liwanag na unti-unting pumapasok sa dibdib ni Aling Nena. Kasabay nito, nagsimulang mamutla at manlambot ang katawan ni Alona. "Alona! Tama na, mamamatay ka," sigaw ni Rico, ngunit parang hindi na siya naririnig ng dalaga. Sa huling sandali, tumigil ang hangin. Ang mga kandila ay sabay-sabay na namatay. Pagmulat ni Rico, nakahinga ng malalim ang kanyang ina, malinaw ang mga mata at buhay. Ngunit sa tabi niya, nakahandusay si Alona, walang malay, malamig na parang yelo. Tumakbo si Rico papalapit, niyakap ang dalaga, at paulit-ulit na tinawag ang kanyang pangalan. "Alona! Gumising ka, tapos na ang laban." Ngunit wala ng tugon. Tanging malamig na hangin at amoy ng bulaklak ang naiwan sa silid. Sa gitna ng kanyang pag-iyak, napansin ni Rico ang kakaibang bagay. Sa kamay ni Alona, may hawak siyang piraso ng dahon ng sambong na may nakasulat na mga salitang lumang Tagalog, "Ang liwanag ay hindi namamatay, lumilipat lamang." Niyakap ni Rico si Alona ng mahigpit, at sa labas ng bahay, sumikat ang unang sinag ng araw. Ang mangkukulam ay nawala, ang ina niya ay muling huminga, ngunit kapalit nito, ang dalagang nagligtas sa kanila ay binawi ng katahimikan. Ang baryo ay bumalik sa dating sigla makalipas ang ilang araw, ngunit sa puso ni Rico, nanatili ang bigat ng sakripisyo ni Alona. Alam niyang walang dasal o gamot ang makapupuno sa pagkawala ng dalagang nagligtas sa kanilang lahat. Lumipas ang ilang araw matapos mapanumbalik ni Lira ang lakas ni inay. Ngunit kahit bumuti na ang kalagayan ng aming pamilya, may mabigat pa rin siyang dinadala sa dibdib. Ang sumpa ng kulam na dumapo sa kanya ay hindi galing sa karaniwang mangkukulam kundi sa sariling kamag-anak ni inay, ang pinsang si Aling Sabel, na matagal nang may inggit at sama ng loob sa aming pamilya. Isang gabi, pumunta si Lira sa bahay ni Aling Sabel upang tapusin ang lahat. Hindi niya dala ang mga orasyon o anting-anting, kundi ang lakas ng loob at dasal ng kapatawaran. Tahimik siyang kumatok, at nang bumukas ang pinto, sinalubong siya ng malamig na hangin at mga aninong dumudungaw sa dilim. Nakaupo sa gilid ng altar si Aling Sabel, tila pagod at puno ng puot sa sarili. "Hindi mo alam kung gaano ako nasaktan," nanginginig na wika ni Sabel, "lahat kayo pinaboran ng Diyos, samantalang ako iniwan sa dilim." Lumapit si Lira, dahan-dahan, walang takot sa mga alon ng enerhiya na bumabalot sa paligid. "Ang dilim ay hindi iniwan ng Diyos, Aling Sabel," mahinahon niyang sagot. "Tayo ang lumalayo rito." Sa sandaling iyon, nagsimula ang pag-iyak ni Sabel. Bumagsak ang kanyang mga luha habang unti-unting natutunaw ang mga aninong nakapaligid sa kanya. Lumapit si Lira, hinawakan ang kamay ng matanda at sabay silang nagdasal.
Ang hangin na kanina'y mabigat ay biglang lumamig at luminaw, ang mga itim na usok na bumabalot sa paligid ay nawala, parang usok na nilamon ng umaga. Sa labas, nakita ko mismo kung paano lumiwanag ang buong bahay ni Aling Sabel, parang may ilaw ng buwan na bumaba sa lupa. Nang lumabas si Lira, pagod ngunit payapa, napangiti siya sa akin at kay inay. Tapos na, wika niya. Ang sumpa ay napatawad at ang sugat ng puso ay nagsara. Mula noon, hindi na muling nagkasakit si inay. Naging tahimik ang aming baryo, at si Lira ay madalas pa ring dumalaw, dala ang mga halamang gamot at mga ngiting tila nagmula sa langit. Ngunit kahit gumaling na si inay, hindi namin nakalimutan ang mga gabi ng takot, at higit sa lahat, ang kabutihang nagmula sa isang dalagang manggagamot na may pusong dalisay. Hanggang ngayon, tuwing may umuubo o nilalagnat sa baryo, lagi naming sinasabi, hanapin si Lira. Ngunit sa totoo lang matagal na raw siyang wala. May nagsasabing nakita siya sa ibang bayan, tumutulong sa mga may karamdaman. May ilan namang nagsasabing hindi siya tao, isang espiritung isinugo para magpagaling sa mga sinasaktan ng kasamaan. Kung sino man siya, isa lang ang malinaw sa akin, ang kabutihan, gaano man kaliit, ay may kapangyarihang magpagaling, hindi lang ng katawan, kundi pati ng kaluluwa. E isa.